Ate Diana, Dax or Jutes?
Ah, juice. Ah, juice.
Ginagawa mo.
Ah!
Lupit.
Hi!
Ah, naku, mukhang dalagang-dalaga pa talaga si auntie nyo, guys.
Valenzuela, sir. Single mom. 58.
Parang kaya mo pang talbugan, ante, yung mga age 23 to 25 years old.
Natuyo na. <laughs>
Ay, natuyo na. Paano yan? Paano ba yan, ate? At age of 58, naghahanap ka pa ng isang lalaking gustong pumasok sa banga-banga mo.
<laughs> Hindi na lang papasok sa banga-banga, sir. Di ba, may makausap ako, meron ako makakwentuhan, ganyan.
So, ibig sabihin, ate, gusto mo lang ng may makausap, may makasama, may makakwentuhan, ganon?
Ganun lang.
Ate, meron akong solusyon.
Ano?
Magmiyembro ka sa SMP. Samahan ng Marites ng Pilipinas.
Pwede rin. Hindi, sige, sige, try natin, sir.
Paano yan? May aakyat pa ba dito eh? Tingnan mo yung picture ng namayapa mong asawa, nandun oh. Baka mamaya multuhin pa yung mga aakyat dito. Naku, parang hindi ka pa nakamove on, ante.
Ita-try ko lang.
Paano nga sila aakyat? Ayan oh, nakikita nila yung asawa mo oh.
2 years na siyang patay.
Oh, kaya nga, oh, kung ako ang aakyat dyan, parang natatakot ako dyan kasi nandyan, oh. Dapat lahat ng aakyat dito magpaalam muna doon sa picture na yan. So, ilang taon po ang ating hinahanap?
50 plus.
80 anyos, pwede pa.
Ayoko yun. Hindi na yun ano. Hindi na obra.
50 plus man kaya?
80 eh, wala na. Hindi na yun makaano, hindi na yun makadapa. Ganyan, mga 50, ganyan.
Hanggang?
56.
Uy, talagang si ate naghahunting talaga ng mas bata sa kanya, ha? Aminin. Naghahanap ka rin kahit ulo-ulo lang. O, kaya dampi-dampi lang, basta tumitirik.
Ay, sus! Papawisan ako.
Uy, basa-basa ka na, ante, for that matter. Ito na talaga ang pagkakataon. Oy, kagawad! Habang maaga pa, pumasok ka na dito. Kumakain ka ba ng coleslaw, ate?
Hindi.
Oh, pagkain yun, gulay yun. Ikwan yun, repolyo, carrots, basta mga ganon. Tapos nilagyan ng mayonnaise at cheese. So, yun ang tinatawag na coleslaw. Pagkatapos ng ating live, ate, mag-aral ka kung paano gawin yung coleslaw, ha?
Oo, sir. Sige, sige, sige.
Oh, para kung sakaling makakita ka dito ng lalaking magmamahal sa'yo, ipagluluto mo siya ng coleslaw.
Aralan ko.
Siyempre, kapag nagluto ka ng coleslaw, siyempre ipapakain mo rin yung coleslaw. Tama?
Tama.
Happy?
Happy.
Ay, wow. Again, guys, we are looking for 50 to 56 years old. Let's go! Ay, nako.
Wow.
Ilang taon ka na ba, Kuya Ernarong?
47.
Pero mukha ka pang matanda kay ate. Taga saan po kayo?
Quezon City, malapit lang sa Valenzuela yan.
Valenzuela din ako.
Ay, wow.
Ayun, malapit lang yan dito.
O, alalahanin mo, Kuya Ernarong, 47 years old ka. Doon pa lang hindi ka napasok doon sa age requirement ni Ate Diana.
Yan nga lang. Single dad ako.
Hindi yung background.
Parang tumututol yung kwan mo, yung aso mo. Pati aso, ayaw nilang pumasok ka sa banga-banga.
Kaya nga panibago.
Ilang taon na po kayong hiwalay sa dati niyo pong kinakasama, Kuya Erna?
15 years na.
So, ibig sabihin, kinakalawang na yung tubo mo. Nako, alam pa kaya niya yung daanan papunta sa dambana ng Kagitingan. Pero Kuya Ernarong, sa palagay mo, kaya mo pang tunawin ang 58 anyos?
Pwede yan. Pwede, pwede.
Pero ang tanong kaya dyan, tatanggapin kaya ni Ate Diana ang lalaking 47 anyos na mukhang sa isinta na?
Yeah. Bahala na siya magdesisyon.
Okay na yan.
Patatalsikin o patatalsikan?
Ah, patatalsikan.
Ah, wow.
Okay lang kahit hindi gwapo.
Bakit? Gwapo naman ah, oh.
Nako ate, gusto mo talaga yung medyo malakas-lakas pa ah. Ate Diana, kalbo o mabuhok?
Kalbo. Kalbo.
Pwede, pwede.
Oh, malapit nang makalbo si Kuya. Okay lang yan. Ate Diana, ducks or jutes?
Yes. Ah, juice. Ah, juice.
Ah!
Puta, lupit ah.
Nako, Kuya Ernarong, ikaw ba ay ducks or jutes?
Diyos na rin.
Ah! Ay nako, ang mga tigulang guys, wala talagang alam sa mundo ng mga millennials. Ulitin ko. Eh, Kuya Ernarong, ikaw ba ay ducks or jutes?
Jute. Jute.
Ikaw, Ate Diana, hindi na magbabago ang isip mo, ducks or jutes?
O sige, juice na rin.
Sumabay sa agos.
Ang ganda niyo pag-untugin ng mga ulo. Guys, congratulations!
Yun.
Akalain mo, ang 58 years old ay nakatagpo ng kanyang perfect match sa katauhan ni Ernarong na 47 years old, guys! Kuya Ernarong, parang ito na ang pagkakataon mo na makakapasok ulit sa dambana ng Kagitingan after 20, 15 years.
Sana.
Nako. Tingnan mo naman si Ate Diana, blooming na blooming at age of 58 years old.
Oo nga eh. Akala ko bata pa eh. Pwede pala kitang puntahan kung sakali man.
Saan? Sa simbahan?
Oo.
Ay wow, magsisimba sila, guys.
Oo.
Akalain mo, Kuya Ernarong, simbahan ang tagpuan, tapos sugo ang tambayan.
Ako, patay. Pwede rin.
Hindi.
Ah, hindi raw.
Kasi Jutes daw.
Kasal ba kayo ng asawa mo?
Kasal kami.
Patay na asawa niya.
Baka mga multuhin ako eh.
Matatakot naman yun sa mukha mo, Kuya Inarong.
<laughs> Okay ba sa'yo makipag-meet lang sa simbahan?
Tingnan ko.
Ay, patay. Tingnan lang.
Nako, si ate. Bagets na bagets.
Siyempre gusto ko makilala muna kita ng masinsinan. Hindi, tignan ko lang kung may time ako kasi may work din ako.
Ako, dumadaan ako doon sa Karuhatan kasi driver ako eh. Driver, sweet lover.
Nako, ah.
Pero walang lover, sweet lang.
Nako, ate, mag-ingat ka. Baka ikaw ang madrive.
Ay,
Kilalanin niyo muna ang isa't isa, Kuya Ernarong. Kilalanin niyo muna. Ate, mukhang it all you can ka nito, ate. Parang bumabalik yung dating kahapon, ah. Magbabalik ang dating kahapon.
Ako, sir, ang hanap ko sa lalaki, kahit hindi siya gwapo, basta totoo.
O, paano ba yan? Si Kuya Ernarong, gwapo man daw siya. I-follow nyo ng isa't isa para magkita kayo doon sa simbahan. I-follow back mo na siya, ate. Baka makawala pa.